Hello guys, magandang hapon, Saudi Arabia. At ang araw po ngayon ay Wednesday. At ang oras is nasa 5:40 pa lang ng hapon, pero kala mo parang alas 8 na. So ganito po dito pag winter, madaling magdilim. At pauwi na tayo pero may dadaanan lang tayo. At dadalhin natin siya sa isang bahay kasi mayroon kaming BS. Ramdam na ngayon yung lamig. Di na tulad dati na kahit mga ganitong oras, alas 5 pa lang or alas 5, sobrang init. Ito ang kagandahan dito rin sa Saudi, no? Pag mga ganitong panahon, masarap mag-picnic sa labas. Pero pag umabot na talaga yung mga buwan ng January or mga katapusan na ng December, sobrang lamig naman po na parang ayaw mo nang lumabas sa inyong mga bahay. Samahan niyo ako ngayong araw. Ngayon pala yung meron kaming ginanap kanina na farewell party dun sa isang kasama namin. Actually, yung boss ko. So, ayun. Ito siya. Kita nyo in 3, 2, 1.
Happy advance birthday.
So, ayun guys, merong farewell party. Come, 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 come.
وأنا أسعد.
دعم وما قصرت معنا في كل شيء، سويت اللي عليك.
من خير الناس اللي عرفها مع انه
نشكرك على كل اللي قدمته لنا.
قال لي وانتم طب قال لي خلاص خلاص الله يعينك.
ما دفعتوا ما دفعتوا ما حسبت.
بالضبط. أنا راح اقص ثاني اقسمه على اثنين. أيوه. ما قصرتوش، شكرا، ميرسي، عايشك ريهام، الله يبارك فيك.
Happy birthday, sir.
Happy birthday to me.
لازم
1, 2, 3. Sobrang dilim ng <laughs> dinadaanan ko ngayon. Naka-high beam na ako. Kasi bago din sa akin ito, itong daan na to. Hello guys, so nasundo ko na si Kuya Gilbert. <laughs> Nasa sasakyan na siya. At bibili lang kami dito sa prayer time pa. So abot siguro ito ng mga 15 minutes. At hintayin lang natin na matapos yung prayer and then saka tayo bibili. Bibili tayo ng for dinner. Ito yung tinatawag nila na faham or kaya yung shawaya. Yung faham, ito yung parang lechon manok dyan sa atin. Or inihaw, sorry. Yung faham, ito yung tinatawag nila na inihaw na manok dito. At yung shawaya naman, ito yung parang lechon manok dyan sa atin. Kung galing ka dito sa Saudi or sa mga Middle East, alam na alam mo itong ulam na to, no? Itong pagkain na to. Ito yung faham tsaka shawaya. Kaya kung matagal ka na na nakauwi from Middle East, eh malamang namimiss mo yung mga ganitong ulam dito, no? For sure, hinahanap-hanap mo din yung lasa ng shawaya, yung lasa ng faham. May mga isda rin silang tinitinda na iniihaw. Pero I think medyo mahal yan, may kamahalan. Tayo lang tayo sa sasakyan kasi malamig, mahangin. So ayun guys, nagbukas na. So tara, titingin na tayo ng mga pwedeng mabili sa loob. Assalamualaikum! <laughs> Alhamdulillah! Hala? Kam?
14 full.
40. Half, kam half?
شوايه شوايه.
So ayun guys, yung tinatawag na shawaya.
ايوه في اخو هذا فلبيني، هذا فلبيني.
Pilipini!
هذا فلبيني.
كيف الحال؟
Ah, white shawaya, white faham, full, nos, ha? Kam, plus?
Pangkulo.
Okay, moya?
Sita? So ayun guys, papasok tayo dito sa lutuan nila. Ipapakita ko lang kung ano yung loob ng lutuan nila. You know, diyan nila niluluto yung mga kanin. Yung malaki yan. Ayun guys, pinapasok tayo.
هنا كبسة، هنا كبسة شاو.
Yup. Ha!
هذا ما كبسة.
Aywa!
كبسة.
1, 2, dagiga. 1, 2.
3.
Mashallah. Chop, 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 chop.
هذا تنان سمك.
كبسة شاو يا شاو.
هذا سمك النور.
Ha?
هذا سمك تنان، تنان سوي سمك.
Samak!
لازم هذا صديق انت صورة واحد. سمك سمك.
<laughs> Ito guys, dito nila niluluto yung mga manok nila. Ito yung tinatawag nila na shawaya. Shukran, ha? Ito guys, yung mga stock nila ng mga manok. Ito oh, ulo ng kambing.
هذا لحم.
Kamada.
هذا 10 ريال يجي.
Ashara? So guys, ito, 10 real daw. Me.
ايوه ما
Shukran. Laham.
لحم ايوه.
Ng buong shawaya tsaka buong faham.
YouTube name man.
Ha?
YouTube name ID.
Ah, aywa, aywa, aywa.
انا subscribe بعدين.
Ah.
ايوه على طول.
ايوه لازم.
ايوه هذا صديق انت فلبيني.
Philippine!
ايوه name وزدي.
وزني name فلبيني هذا.
هذا فلبيني name وزدي.
هذا هاي.
هذا هاني هاني.
Ayun guys, dito, meron hindi lang manok, meron din silang mga isda. Yun.
سمك.
Samak. Ayun guys, pwede ka rin maupo dito kung kakain ka. Yan. So, kagaya nung ginagawa nila, yan, nakaupo lang din sila doon. Kam fulo siya, mudir.
Which city Philippines? Manila. Boys, Manila is good.
Aywa, shukran, shukran.
Beautiful city, Manila.
Shukran. So, ayun guys, nakabili na kami ng shawaya at saka faham.
Lugi na pala kayo.
Oo nga. Sige, pwede. So guys, nandito na kami sa bahay nila Kuya Joel. So ayun guys, wow! May tanim ka dito ng play, <laughs> Kuya.
Oo, may kalabasa po.
Saan?
Pag-aabutan.
Sarap dito sa munggo. <laughs>
Oo. Yung iba, iba-iba, iba-iba tayo. So, isa lang po yung...
This.
Ayun, ito.
Ito, sa'yo.
Ayan, meron.
Ito.
Meron. Yes. Nangangamoy sibuyas na rin.
Parang Indiano ba, no? <laughs>
So ayun guys, ito na yung
Kain po.
<laughs>
Boodle fight po, boodle fight.
yeah.
Kung araw-araw uso dito boodle fight.
Mm.
Sa Pinas, minsan lang mag-boodle fight.
<laughs>
Mm.
Pero pag umuwi po tayo, ito mamimiss natin, no?
Boodle fight.
Tama.
Kung meron man doon, mahal.
Mahal.
So habang nandito tayo, pagsawaan natin. <laughs> So yun guys, kain na.
Mahirap doon, walang
Mahirap pag bumaba ka dito sa Riyadh pag walang serbisyo.
wala kang anuan ba? Mga mall.
Ayun guys, naihatid na natin si Kuya Gilbert, no? At nakita nyo rin yung bilihan ng Kabsa at ng Shawaya, kung paano nila ginagawa. Nakita nyo kung gaano kalaki yung lutuan nila, no? At nakakatuwa na yung mga ibang lahi kanina ay game na game na ipakita yung kanilang kusina. Malinis yung kusina nila, no? At tinatanong nga ako kung kailan ko daw may upload yung video kasi sabi ko na i-upload ko siya sa Facebook. So sabi nila, dapat ni-upload mo na yan bukas <laughs> para mapanood daw nila. <laughs> Pero ngayon time check is mag alas 10 na po ng gabi ngayon dito sa Saudi Arabia. So hindi ko lang alam kung kakayanin pang i-upload ngayon. At yun, nakakatuwa lang na gusto nilang lumabas <laughs> dito sa vlog natin. At so ayun, galing din tayo sa bahay nila Kuya Joel para mag-conduct ng DS. Nakakatuwa po na may mga bagong mga kapatid na nakapag-join po sa atin, ano? At ayun lang, sa marami pong nangyari sa araw nito. At nakakatuwa at nai-document rin po natin, i-vlog natin <laughs> yun. Yun ang importante, no? Kasi darating yung time po na uwi tayo sa Pilipinas at itong mga videos na to eh magsisilbing memory na lang din talaga, no, sa mga tao na nakakasalamuhan natin, mga kasama po natin, napakasayang balik-balikan po yung mga video na to. So ayun guys, salamat sa panonood at dito ko na tatapusin yung video at kita-kita tayo ulit sa susunod na vlog.